Magandang umaga po sa atin lahat. Araw ba ngayon ng Biyernes at andito na naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Politika. Live para sa mga friends ko dito sa FB at doon naman sa mga followers ko ay Team Replay at doon naman sa mga subscriber ko sa YouTube ay replay pa din. Pag-usapan po natin ngayon ang mga surveys na naglalabasan tungkol sa approval at trust ratings ni BBM at saka ni Sara. Huwag muna nating isama yung sa Senate, yung kay sa Speaker, kay Bojie Dy o kaya sa Senate kay Tito Sotto, pati doon sa mga Supreme Court. Huwag natin pag-usapan yon. Pag-usapan natin yung dalawa sapagkat kung ilalagay natin sa summary ng resulta ay mukhang bumababa ang ratings ni PBBM, samantalang yung kay Sara Duterte naman ay medyo stable kung titingnan natin. Actually, tinitingnan ko ngayon ang mga resulta ng survey. Kung titingnan natin ang Pulse Asia, nung yung approval ng performance ni President Marcos nung second quarter, ito ay sa survey na ginawa ng July 12 to 17, mataas ang kanyang approval rating, 62%. At mas mataas si Sara Duterte, 50, at mataas din si Sara Duterte, 50% ng approval. Pagdating naman sa trust, 64% ang trust sa kanya at 54% ang trust kay Sara Duterte. Parehong above 50%. Inuulit ko, nung second quarter ito, on July 12 to 17 ang survey. Sa Pulse Asia, si President Marcos nakakuha ng 62% approval rating at 64 trust rating. Si Sara Duterte, 50% approval rating at 54 trust rating. Pero itong third quarter nitong taong ito, yung survey na kinonduct noong September 27 to 30, ang baba ng ibinaba. Ay, ibig sabihin niyan, ang laki ng ibinaba ng approval rating ni President Marcos from 62% ngayong 32, 33% na lang ang approve. So parang ang laki, di ba? At bumagsak talaga ng 28% ang kanyang approval rating. Ang laki. Di ba? Tapos yung kasi ang nangyari, tapos yung kanyang trust rating ay bumaba din.
Na bumagsak ng 30%. Samantalang kay Sara Duterte, yung kanyang approval rating from 50% umakyat pa ng 55%. At yung kanyang trust rating parang steady lang. So kung titingnan natin dito sa survey na to, Marcos experienced a steep drop in approval and trust rating, falling below majority in Pulse Asia third quarter. Samantalang si Sara Duterte stabilized or even modestly improved, regaining majority trust and approval despite political controversies. So, ano yung dahilan nito? Kasi kung titingnan natin, ang dati noong second quarter, ang taas ng performance and trust rating ni Pangulong Marcos. Pero ngayong third quarter ay bumaba, bumagsak. Samantalang si Sara Duterte, despite sa mga kontrobersiya, ay nag-maintain pa nga o nag-increase pa nga a bit. Saan natin ito ma-attribute? Bilang presidente, naturalmente lahat ng problema na kinaharap ng bansa, mula sa inflation, sa corruption allegations, sa kanya yan ibabato. Kasi marami nagsasabi, eh ano pa bang kailangan ng tao? Ginagawa na nga ng Pangulong Marcos ang kanyang tungkulin. Yun, nagkameron siya ng ano, pumunta siya sa mga nasalanta ng ano, ng kalamidad. Siya ay nag-utos na magkaroon ng investigasyon. Eh bakit ganito? Eh ganyan talaga eh. Hindi mo talaga pa rin talaga maalis sa tao nang sisihin na yung presidente. Samantala si Sara Duterte bilang vice president, meron siya kasi talagang base na eh. Hindi naman ganun kalaki yung itinaas. Stable o kaya kaunting increase. Kasi stable naman talaga ang suporta ni Duterte sa kanyang base. At the fact na despite the controversies ay malaki naman yung base na ito. So madaling salita, ito yung nangyayari sa sitwasyon sa ngayon. Ako kasi ang interpretasyon ko ganito, ano, kahit sino presidente, pag malapit na ang end ng kanyang term, bumababa talaga ang ratings yan. Maliban lang kay Rodrigo Duterte. Sapagkat si Rodrigo Duterte nung time na yon, magkasama at magkahalo ang base niya. Ang base ni Duterte noon, nung panahon na yon, magkaisa pa noon ang loyalist at ang DDS, tandaan ninyo. Ang mga loyalist ngayon na galit sa mga Duterte, yan ay supporter ni Duterte nung last time. Na magkahalo yan, kaya nga unity team eh.
So kaya talaga very solid ang suporta ni Duterte ng ama. So kahit patapos na yung term niya, hindi siya nakaranas ng pagbagsak. Pero usually, sa ngayon na napaka-divided ng bansa at humaharap ng maraming krisis, naturalmente ang ratings ni Pangulong Marcos bababa. At ang tingin ko dito, ganyan talaga yan. It's the rule. It's a norm. Mga vice president, kasi may sabi, wala namang ginagawa ang vice president, may trust and approval rating. It's all a matter of perception. Tandaan ninyo, these are surveys based on perceptions. Hindi naman dahil may ginagawa na katiwa-tiwala o may ginagawang mabuti. It's about a matter of support. It's about people perceiving. And perception is very subjective. So hahanap, pag may mga krisis, hahanap ng ma CCC at ang presidente hindi nakaligtas diyan. Ganun pa man, marami kasing nangangamba na baka daw mapalitan si Pangulong Marcos, makudeta. Ay nako, yung mga pangamba ninyo yan, hindi yan mangyayari sapagkat talagang ito, maging si Noynoy, maging si Gloria, maging si Fidel Ramos, sabi ko exception lang si Duterte. Nakaranas ng ganitong pagbaba. Ganun din ang sa ibang bansa. Pag malapit nang matapos ang termino, bumababa ng bumababa ang ratings. Ang kagandahan naman dito kay Marcos, dahil hindi naman siya tatakbo for re-election. So, whatever, kay survey yan bumaba, siya pa rin naman ang presidente hanggang 2028. At dahil hindi naman siya tatakbo na as president, kahit bawal sa saligang batas yan, it doesn't matter. Ngayon, ang dapat nating tingnan, ano naman itong kay Sara Duterte. Tandaan natin na siya ay may plano tumakbo. So, kung ano man ang pagbaba, kasi pareho naman bumaba yung rating daw nila ayon sa isa namang survey. Ayon sa SWS. SWS yata yung nagsabi nun eh. Sa SWS, parehong bumaba ang survey. Yung kay ano, kay Pangulong Marcos ay nagkaroon ng pagbaba. Samantalang yung kay Vice President Duterte bumaba din. 'Di ba? So makikita natin na pagdating sa SWS, iba ang resulta. Kaya may mga nagtatanong, eh bakit ibang resulta ng SWS? Iba ang Pulse Asia. Eh talagang ganun po ang mga survey. Huwag kayong mawala ng Ano to, ibang sampling, iba yung ginawa, iba yung natanong. Kaya nga ganyan, minsan may mga tao nagsasabi hindi sila nagtitiwala. Eh, iba yung na-survey mo eh. So sa SWS, parehong bumagsak yung rating ng dalawa. Ngayon, kung ang SWS ang pagbabasehan natin, at parehong bumagsak ang rating ni Pangulong Marcos at ni Vice President Duterte, mas bad news ito kay Vice President Duterte. Kasi pagdating kay Pangulong Marcos, kahit bumaba ang rating niya, inaasahan naman yun eh. At saka hindi naman siya tatakbo na sa 2028. Magtrabaho na lang siya, mag-show ng result. Ang mas maari pang mangamba ay si Vice President Duterte kasi kung totoo itong survey na ito ng SWS at bumababa rin ang approval and trust rating niya, eh kalagitnaan pa lang ng termino niya. 'Di ba? Kalagitnaan, wala naman siyang ginagawa, 'di ba? <laughs> Pero bumababa ang kanyang approval and trust rating despite, kung yan ay magpatuloy pa, ay masama yan ang balita sa kanya kung tatakbo siya sa 2028. Kasi pwede siyang tumakbo for president. So, ako ang paliwanag ko sa inyo, kung hindi ko naniniwala sa mga surveys, fine. Pero kung tama ang pagkakagawa ng mga surveys na to, it's a good thing. It's also a good thing to talk about kasi nakikita natin dito yung dynamics. Talaga naman totoo na maraming problema bansa sa ngayon, pati itong korupsyon. At kahit gumagawa na ng hakbang ang administrasyon ni Pangulong Marcos, hindi po pa rin maalis ang mga tao na siya sisihin sa nangyayari. So it is a challenge to him to do something so that very volatile naman ang, and imagine from a very high approval and trust rating about 60s bumaba nung second ng third quarter. Ganyan talaga ka-volatile ang mga opinion ng tao. Okay? So approval and trust are perceptions. And people are not happy because of the problems that we're having. But like I said, the price to pay would be steeper for a vice president planning to run for president in 2028 kung yung SWS ang pagbabase natin na bumababa ang rating niya at yan ay hindi mapigilan at ang ay kalahati pa lang ng kanyang termino halos o lagpas ng kalahati, eh 2028, 2025 yan, 3 taon pa. Aba, eh, ano, kailangan ma-recover niya yan. Otherwise, kung tuloy-tuloy yung pagbaba niyan, eh 2028, eh, ano pang matira sa... At ang delikado sa kanya, maraming naglalabasan ngayon ng mga investigasyon. Andyan ang sa ombudsman, andyan ang usapin tungkol sa investigasyon, hindi lamang sa kanya, kundi sa mga kaalyado niya, na maaring nalusutan niya ang impeachment kasi hanggang sa ngayon wala pang desisyon ng Korte Suprema kung ano ba talaga. May apila ang House of Representatives at medyo hindi na masyadong ganado ang mga tao doon. Na-overcome na ano na yun eh, nagkaroon na ng Ibang mga issue tungkol dito sa korupsyon. Okay? Di ba? Na-overtake na yun ng mga events ng recent. So, pero ito, yung ombudsman, bago na, si Remulla, maaari magkaroon ng investigasyon sa corruption dito sa ICI. Ito nga't nauugnay na si Bong Go sa mga Discaya. At ito ay kaalyado ni Pangulong Duterte at magkakasama sila sa kampo, although ang bali-balita natin, hindi naman magkasundo si Bong Go at saka si Sara Duterte. But nevertheless, these things, even what's happening now at The Hague with the father, with Rodrigo Duterte, if these things turn out to be bad for the Duterte brand, it may be bad for Sara Duterte because she is planning or she is being considered to run for 2028. Samantala si President Marcos, hindi naman, unless tumakbo siya as senador, <laughs> or unless tumakbo siya again as governor o congressman ng Ilocos Norte, at doon naman, sigurado naman mananalo siya doon sa Ilocos, di ba? Wala siyang dapat ipangamba kasi hindi naman siya pwedeng tumakbo na as president. Di ba? So yun yung ating titingnan dito. Medyo maaga pa, pero nakikita na natin kung ano yung saan papunta ito. Okay? Pero maaring magbago. Kagaya ng pagbabago ng numero mula second quarter, biglang bumagsak ng second, third quarter. Ganyan din ka-volatile ang public opinion. Tingnan natin. Meanwhile, weekend bukas, wala tayong usapang politika. Sana nakapagturo sa inyong kaisipan, naplos kami ang puso at napabago ang pananaw sa buhay, lalo-lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa kanyang La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa kanyang UP, serve the people. Okay? So, kita-kita na ulit tayo sa Lunes, magkwentuhan ulit tayo dito sa Usapang Politika. Maraming salamat sa patuloy ninyong pag-subaybay sa akin. So, lagi yung sinasabi, UP naming mahal, Animo La Salle. Bye for now. See you Monday.